Good day, mga boss. So, yana ngani na adlaw, adi kami sa City Hall kay para makaayon bulig sa AICS. Kay wara kami panbayad sa pagpa-ultrasound. Kay aram nyo, sa matuod lang, halos malima na didi ka adlaw sa provincial an akon magurang na nakaswero lang. Kay dili pa siya nareresetahan sang bulong, kay dili pa aram an iya ginabatyag sa tiyan. Kaya sabi ko sa magurang ko, basi nag-overheat lang ina sang 31. <laughs> Joke lang yun. <laughs> Joke lang, guys. Sabi ko talaga sa magurang ko na ano kay nagpa-confine ka pa, na dapat sa balay na lang. Kay ako nang bahala sa swero. <laughs> Gago ka talaga, boy. So yun nga, mga idol, stop na muna yung joke. Kay adi nagbakal na kami mask. Kay para makasulod na kami. Kay aram nyo naman, didi sa provincial, pag wara kan mask, dili ka makasulod. Kung sa English, no mask, no entry. What a nice. Kag dida ngani, boss, nakita ko si chicken. Mainit pa. Bigla akong ginutom. Kaso wala pala ako pera. Kaya inabot ko na an sukli. Kay pambakal pa ina niyan san iraid. Kag nagsulod na kami, guys, kay ginahulat na kami ni kuya. Yun oh, lakad matatag na medyo kupal. Pero mabait tayo kasi criminology. Ay, di ko sure pala.
Wait a minute. Who are you?
2,000 years later.
So yun, mga idol, nakapasok na kami. Amo po gali ni siya an magurang ko na na-confine. Kay dili niya po aram kung nano an iya ginabatyag sa tiyan. Gin-ultrasound na po siya pero dili pa makita kung nano man gid an iya ginabatyag sa tiyan. Kaya kailangan otrohon, sabi sang doktor. Pero wara na kaming kwarta, kaya ngani didto kami hali sa City Hall kay para makaayon bulig, kay para miskan papano makadagdag man lang. Kay sa matuod lang, mga idol, nahihirapan na talaga an magurang ko. Kay pag nagakaon siya, mas lalo nagasakit an iya tiyan. Kaya sabi ko sa Panginoon, "Lord, ikaw na po ang bahala sa magurang ko. Sana po makarecover na siya." Kaya tol, paayos ka na kay mingaw-mingaw na mga anak mo sa imo.
Ma? Ma-date kita? Ma-date kita? Ma-date kita?
Naglabas na ngani anay kami, mga idol. Kay sabi ni Kuya Guard, bawal an damo-damo san bantay. Kaya ginbayaan anay siya namon didto, kay adto man an iya asawa. Kaya sabi ko sa partner ko, didi na anay kami mapahangin sa social center. Kag dida ngay mga idol, nakakita na kami maingkudan. Kaya ila-ila kami, kay may bakante pa. So yun guys, naghigda na ngani anay ko. Kay bagan kasakit-sakit na gid san ulo ko. Kay ikaw man daw grabe na init.
Sa mga gusto dida mag-relax, may katrato man o wara, pwedeng-pwede kamo didi, mga idol. Kamo nang bahala kung ano himuon nyo. Kung gusto nyo mag-adal, gusto nyo magkanam. Kung wara kang katrato, maglolo ka.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Side view.
Sana all.
Oh my God! Wow!
Kag dida gali, mga boss, nakita kong tropa ko, nagalibot san ice cream. Kaya sabi ko, "Pautanga anay ako, pre, kay sa balay na lang ang bayad, kay wara ko kadara sang kwarta." Kag maayo gani kay tinagaan kita. Shoutout gali sa imo, Lawrence Alvarado. Kag kung gusto nyo gali mag-order san ice cream, guys, i-PM nyo lang siya. Amo po ini Facebook account niya. Location, Barangay Nursery, Purok 8. Yun lang, guys. Shoutout na, may.
<laughs> Oh, para ice cream, men. Makita nyo lang, gwapo-gwapo na para ice cream.
<laughs> So yun, salamat sa imo, pre, kay pinautang mo kami. Sarap talaga ng ice cream, lalo na pag mainit yung panahon. Kag adi gali didi sinda ate sa gilid, nagapahangin man. Shoutout sa inyo, mga ate. Yeah.
Guys, now we are going to distract the ice cream one. Apo.
Hey.
Shout out daw kay
Jerry Saging. Shout out gali sa asawa ko na grabeng pangit.
Ano pangalan?
Nunez.
So, mauli na ngani ani kami, mga idol, kay bagan magutom na. Kag wara pa kami panumpamahaw.
So mga boss, nag-agi gali anay kami sa gasolinahan kay bagan wara na kaming gasolina. Kag didi gali ako nagpagasolina, mga boss, kay barato kag mga barkada ta ini. Kag nag-agi ngani anay kami didi sa shop san magurang ko, mga idol. Pag-abot namon didi, nagapahakot sinda kay wara na sindang kapital. Kag sina na mga oras, mga idol, patapos na sinda. Halos mapupuno na an truck. Duwa po gali na siya na truck. Nauna na po an usad kahapon kay mga bakal po sidtong ginkarga. Ini po na nagadiskarga, pinsan ko, ugangan ko, kag si idol nyo Muri na taga Purok 8. Kag kaya po gali matulin ang trabaho ninda kay nakabantay si Bossing. Amo po ini ang bossing namon. Siya po ang tag-iya san Cervantes Junk Shop didi sa may Pag-asa. Kag kun may mga kalakal kamo da, kadion nyo la sinda. Pwede nyo man ipahakot. So yun, hanggang dito na lang muna. Salamat sa suporta nyo. Ingat po kayo palagi. Bye-bye! At kung hindi ka pa naka-follow, baka naman.